Hello, hello, hello. Kumusta mga Pilipino sa buong mundo? Nag-lunch na ba kayo? Kumain na ba tayo? Sana nga, nakakain na tayo. Lahat tayo ay busog na. At para naman yung ating mga sikmura ay maging masaya na. <coughs> Nang sa ganun ay tayo ay makapagtrabaho or makakagawa ng mga kailangan gawin sa araw na to. Nasa initial pa lang or middle pa lang tayo ng kalagitnaan pa lang tayo ng araw na to at marami pa tayong gagawin. Anyway, kakakain ko lang po at ito gusto ko muna munang magkwento-kwento ng sandali. At masaya ako nang nakita ko yung ginagawa ngayon ng House Committee on Constitutional Amendments. Kasi medyo nalungkot muna ako doon sa Senate kasi si Senator Robin parang nanahimik doon sa kanyang mga hearing. Parang nanahimik doon kung anong gagawin niya, kung ilang linggo na wala nang balita doon sa Senate, sa committee ni Senator Robin, tungkol doon sa pag-amend ng Constitution. Kailangan pa naman natin yan eh. At yun nga, yung sa House at yung ano nila, yung tawag dito, may mga opposition. Okay, yeah. Expected naman yan eh. May mga opposition, may mga concern ng mga tao. At gusto kong i-point out yung isa sa mga sinasabi nila, yung ang isang ano diyan, yung fear, yung parang kulang sila ng tiwala doon sa kung sino man yung nakaupo ngayon. Parang tingin nila yung makikinabang diyan na ay yung ano lang, <laughs> yung nakaupo, yung parang ang purpose lang talaga ay term extension lang talaga. Parang yun ang nakikita ng mga umaayaw diyan sa constitutional reform. Pero actually, masasabi ko ganito. Yan naman ay ano yan eh, kahit naman sino pwede makinabang diyan sa constitutional reform. Hindi man tayo pwede maglagay diyan na si ganito lang ang pwedeng pwedeng prime minister habang buhay or sabihin natin presidente habang buhay. Hindi man pwede na ganun. Hindi pwede ilagay. Idadaan pa rin yan sa eleksyon ng kung sino man yung uupo dyan. At sabihin na natin tanggalin yung term extension. Sabihin na lang natin, lahat naman makikinabang dyan. Kay administrasyon ka, kay opposition, makikinabang ka dyan, parehas. Ang ano na lang dyan is kung pagalingan na lang sa performance para ka tumagal sa pwesto. Hindi dahil ikaw yung nakaupo ngayon, hindi ka na pwedeng tanggalin. Hindi ganun. Hindi man pwede maglagay sa batas na naka-specify doon na yung pabor lang kay ganito yung batas. Hindi makagaya ng panahon ng tatay ni BBM na <laughs> dictatorship tayo noon eh. Wala namang silbi yung mga batas ng time na yun eh. Eh sa ngayon, under the rule of law, lahat yan ay saklaw at hindi pwedeng favor sa isang tao lang yung mga ganyan. So, hindi dapat sila matatakot dyan sa constitutional amendments. Pangalawa, nanonotice ko dito, parang isa sa mga nag-object dito, yung mga, sabihin natin, mga malalaking negosyante sa Pilipinas. Natatakot sila eh, na yung negosyo nila ay maapektuhan pagka magdagsaan yung mga foreign investors. Pero sa tingin ko, mali yan eh. Kasi ang mangyari actually dyan kung magdagsaan ng mga foreign investors dito, ay makikinabang yung mga local businessmen natin kasi kailangan ng mga partners yung mga foreigners. Hindi man tatanga-tanga naman yan dito, hindi man nila kabisado yung market at saka kultura ng mga Pilipino. So maghanap diyan ng mga partners din. Kung hindi man partner, yung mga local na negosyo natin, makikinabang kasi itong mga negosyo na papasok, kailangan din nila ng mga subcontractor, kailangan din nila ng mga local suppliers. Hindi man lahat ng pangailangan ng kanilang itatayong kumpanya dito ay bitbitin nila galing sa labas. Maraming mga kailanganin sa mga operation ng business nila ay dito rin nila bibilhin sa local at siyempre bibilhin nila sa mga local businessmen yung mga supply. So, pabor nga yan sa mga local businessmen din eh. At hindi lang businessmen makinabang, siyempre yung mga manggagawa kasi maraming trabaho ang magiging available. Everybody happy.
Hindi kagaya ngayon na parang medyo limitado investment, nakikinabang lang yung mga malalaking businessmen, which is short-sighted din sila kasi mas malaki pa sana talaga negosyo nila kung meron mga foreign investors na nandito sa atin. Tingnan mo na rin yung sa Singapore. O yung ang daming mayayaman na Singaporeans kasi nga maraming mga foreign businesses na nandun sa bansa nila. Ayun. So, mga ganyan-ganyang concern about dun sa ano, pag-change ng constitution ay tatanggalin na natin. Medyo ano lang yan. Unfounded yung mga ating pagkabahala, ganyang klaseng pagkabahala tungkol dyan sa Chacha or charter change. Okay, so hanggang dito na lang po muna ang aking vlog at sharing ngayon at suportahan po natin yung constitutional amendments. There's no way to go. Subukan po natin eh. Ilang taon na rin tayo, tumatanda na nga rin ako. Lahat tayo tumatanda at kung <laughs> wala tayong gagawin eh, same-same lang. Walang malaking improvement na mangyari sa atin kung hindi natin subukan yan. So, hindi man tayo susubok ng talagang zero kasi yung gagawin natin ng mga sistema ay ginagawa rin naman ng ibang bansa na successful. Nakikita na marami namang example dyan na magandang resulta pagka gawin natin yung mga mag-open tayo sa mga foreign investors at saka gawin nating parliamentary form yung sistema ng gobyerno natin, yung forma ng gobyerno. Marami naman example dyan na magaganda naman ang nangyari. Actually, mas maraming ang parliamentary form kaysa presidential form sa mayayaman. At sabihin natin 90% ng mga mayayaman na bansa, parliamentary. At dito rin sa, wag na tayong lumayo, dito sa ASEAN, yung mga neighborhood natin, mga membro ng ASEAN, yung Association of Southeast Asian Countries. Ang mga mayayaman dyan, yung mga parliamentary form na mga gobyerno. Yan. Sila Thailand, sila Malaysia, sila ni Singapore. Yung mga presidential tayo kulelat. Okay, hanggang dito na lang po at magandang araw sa inyo lahat.